Hello, what's up mga kabeshi? Welcome to my vlog. Ngayon po, andito po kami ngayon. Ayan, papakilala ko sa inyo ang aming mga kandidato. At syempre, isama nyo na din po ako.
Bawal yan.
At ito po yung aking ilalaban.
For president lang po.
For president po to, for president. Ayan.
Parang napakalinaw niyang inyong ano.
Charot lang. Syempre, kailangan dito, maganda ka. Huwag ka titingin sa personal, dito ka lang tumingin. <laughs>
Sa camera.
O, di ba? Sa camera ko lang.
Napakalinaw, napakalabo ng
Ayan ako, naghati ang aming mga pangkat.
<laughs> pangkat talaga. Pangkat talaga.
Ayan. Pero bago po ang lahat, don't forget to like and subscribe Mami Jherald Vlog.
Ayaw, Mami Gerald.
Ayan. Kami po yung nagbabahay-bahay. Ito po yung ano. Ito po yung muse ng aming ano, samahan.
Ito, asak ko lang din yan. Kasi
So, ayan. Mamaya na po ulit. Bye-bye.